Pagkalipat nila sa lumang bahay sa probinsya ng Lipa, tahimik lang si Anya. 6 na taong gulang, mahiyain, at palagi nakakapit sa laylayan ng damit ng kanyang nanay. Mula nang mamatay ang lola niya, doon na sila tumira sa bahay nito. Isang lumang bahay na may kahoy na sahig, mataas na kisame, at bintanang lagi lang nakaawang. "Ma, may kalaro na po ako," sabi ni Anya isang hapon habang naghahaponan sila. Napatingin ang nanay niya. "Ha? Sinong kalaro mo, anak?" "Si Ligaya," sagot ni Anya sabay ngiti. "Wala naman ako nakitang bata rito," bulong ng tatay niya. "Baka nag-i-imagine lang siya," sagot ng nanay. Normal sa edad niya. Pero hindi normal ang mga sumunod na linggo. Tuwing madaling araw, naririnig nila ang mahinang yapak sa lumang sahig. Para bang may batang tumatakbo o nagtatago. May mga oras na maririnig ang halakhak ng bata mula sa silid ni Anya. Ngunit sa tuwing silipin nila ito, mahimbing ang tulog ng anak nila. Yakap-yakap ang manikang walang mukha. "Sino nagbigay nito?" tanong ng nanay isang gabi. Hawak ang lumang manika. "Si Ligaya. Sabi niya dati raw sa kanya to." Lumamig ang paligid. Isang gabi, habang naliligo si Anya, nakita ng nanay sa salamin ang anino ng batang nakatayo sa likod ng anak niya. Maliwanag ang banyo. Wala namang dapat na anino roon. Mabilis niyang sinunggaban si Anya at isinara ang pinto. Nanginginig ang kanyang katawan. "Anak, sino kasama mo sa banyo kanina?" "Si Ligaya po. Sabi niya malinis daw ako. Pero mas gusto raw niya ako kapag madumi." Kinabukasan, nagsimulang magtanong ang mag-asawa sa mga kapitbahay. May isang matandang babae ang lumapit sa kanila. "Diyan ba kayo sa bahay ni Aling Rosa nakatira?" Tumango ang mag-asawa. Diyan nalunod ang anak ng kasambahay nila. Si Ligaya ang pangalan.
Mga 3 dekada na ang nakalipas, hindi nahanap ang bangkay. Sa balon daw nahulog. Napatingin ang mag-asawa sa isa't isa. "May balon ba sa likod ng bahay?" tanong ng ama. "Oo," sagot ng matanda. Pero sinimento na raw yon para hindi na raw magpakita si Ligaya.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung taga saan ka at anong oras mo ito pinapanood. Gusto ko malaman kung sino-sino at taga saan ang mga nakapanood ng istorya na to. Ready ka na ba sa karugtong ng ating takutan? Huwag kang bibitaw. Kinagabihan, napansin nilang sarado ang gate sa likod. Pero basa ang sahig papunta sa kusina. Parang may batang basang-basa ang paa na pumasok sa loob ng bahay.
"Anya," tawag ng ina.
Walang sagot. Pag-akyat nila sa kwarto, hindi nila nakita si Anya. Pero may nakasulat sa salamin gamit ang basang daliri. "Huwag kayong magsusumbong. Akin si Anya." Napatawag ng albularyo ang pamilya. Isang gabing hating gabi, nagsagawa sila ng ritual sa may dating balon. Pero habang tumutunog ang kampanilya ng albularyo, may sigaw silang narinig. Sigaw ng batang babae.
"Wag! Huwag ninyo siyang kunin. Akin siya!"
Mula sa dilim, lumitaw si Anya. Pero nanlilisik ang mga mata. Basa ang kanyang buhok at may tinig siyang hindi kanya. "Sabi ko sa inyo, huwag niyo akong ipagkakait. Masaya na kami ni Anya." Embart. Nag-collapse si Anya pagkatapos ng ritual. Hindi siya nagising ng 2 araw. Pagmulat niya, bumalik siya sa dati. Mahina, pero si Anya ulit. Ang buong pamilya, kinabukasan, nag-empake at umalis. Iniwan nila ang bahay. Pinagtabunan ng lupa ang dating balon. Lumipas ang ilang buwan, bumalik sa Maynila ang pamilya. Naging normal muli ang lahat. Hanggang isang gabi, habang nag-ayos ng kama ang nanay ni Anya, nakita niya itong nakaupo sa sahig, kaharap ang salamin. "Anak, anong ginagawa mo dyan?" Napatingin si Anya, nakangiti. "Nagpapasalamat lang po ako." "Kanino?" "Kay Ligaya, kasi kahit malayo na kami, hindi pa rin niya ako iniiwan. Tingnan mo po."
Itinuro ni Anya ang salamin. Walang refleksyon ng bata. Wakas? O simula pa lang? Follow mo ang page na Tinta't Lagim para sa susunod na kabanata. Kung gusto mo ng part 2, comment part 2 sa baba.